Upod ha akon day, ha baybay magpahayahay.
Ayan po mga kaibigan. Mamaya ko na po babatiin itong mga subscriber ko dahil ito po ay breaking news. Ayan. Breaking news kasi, alam nyo na po ba na itong si Abante ay inatake? <laughs> Ayan po ang totoo. Inatake po siya dahil sa sobrang kahihiyan na inabot niya. Dahil ang pagkakaalam niya, siya na naman daw yung maupo dahil uh, disqualified daw yung kanyang kalaban, siya raw ang maupo. Ang problema po, hindi pinayagan ng Supreme Court. Ayan. Kaya po nahimatay, or inatake, dahil po sa nagpaparte na po. Tinawag na niya yung kanyang mga kapwa, mga bayawak. Hala, talagang uh, ayon sa ating impormasyon ay talagang uh, bumabaha yung mga litsones. <laughs> Tapos eh, di talagang akala talaga yun, sana maupo, di ba? Aba, ay nung marinig niya yung uh, ruling ng Supreme Court na hindi siya pwedeng umupo. Ayun na, talagang inatake na. Tapos, hindi pa yon. Sinundan kasi ni Attorney Harry Roque yung pang-aasar niya dito kay Bayawak! <laughs> Kaya lalong inatake. Sana yung atake niya, nung una, parang kumbaga, ah, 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 ganun lang. Abay, nung nasundan ni Attorney Harry Roque, talagang inasar na ang inasar ni Harry Roque. Abay na, humiga na talaga siya. Hindi natin alam kung patay na. <laughs> Yan po ang breaking news. Ah, ito na, ito na. Para sabihin, baka sabihin nyo kasi na fake news ako. Ayan. Ah, talagang ina, talagang uh, uh, inasar talaga ng inasar ni Attorney Harry Roque. Ito yan, ha?
Iyan po ay sakop na ng pre-proclamation controversy, no? Importante na kapag naproklama na, magkaroon talaga ng direct challenge sa citizenship sa pamamagitan ng quo warranto. So hindi ko lang po alam kung yung decision na yan ay sa pamamagitan ng quo warranto petition, pero sa tingin ko po hindi, kasi napakabilis namang decision yan. Eh, wala pang isang buwan ang election natin, eh meron silang decision sa quo warranto. So sa tingin ko, eh, ito ay um, na pa rin sa pre-proclamation controversy, no, na dapat hindi na-entertain ng COMELEC.
Now, ang tanong, abay ang Boy Dila ay nag-celebrate na.
Ah!
At sabi niya, ipagpapatuloy daw niya ang gawain ng Quad Committee.
Ah.
Well, Boy Dila, ikaw ngayon ang dinidilaan. Bleh. Hindi ka po. Bakit? Well, ngayon po kasi, nagkaroon na ng bagong desisyon ang Korte Suprema. Ito po yung Mangudadatu versus Comelec, na yung second placer rule ay hindi na po ipapatupad. Ano ba yung second placer rule? If for any reason, yung nahalal na opisyal ay na-disqualify at hindi mag-qualify doon sa kanyang opisina, yung second highest number of votes ang siyang uupo. Well, sabi ng Korte Suprema, hindi tama yan. Dahil sa eleksyon, merong pinili ang taong bayan. Ang second placer, bagamat siya ay second placer, hindi siya pinili ng taong bayan. So ang talunan, talunan, full stop. Hindi po pwede na siya ay mapoproklema kung madidisqualify yung naproklema. Lalong-lalo na kung ang posisyon ay kongresista. Kasi nga, importante yung pagkakaroon ng mga uh, kongresista. No? Otherwise, wala tayong budget. So ito pong desisyon nito, ay ito po ngayon ang applicable kay um, Boy Dila. Bagamat nagdidiwa na si Boy Dila na akala niya babalik siya sa Kongreso at mga api na naman siya sa Quad Committee, hindi, Boy Dila. Be, buti nga, Belat, hindi ka uupo dahil dito sa bagong desisyon ng Korte Suprema. Ang sabi ng Korte Suprema, ang binoto ng taong bayan, yung pinakamataas na boto. Kung if any reason, matapos magproklema, hindi siya makaupo, magkakaroon ng vacancy. Kinakailangan kung maghalal na naman ang taong bayan ng bagong uh, kandidato o bagong uh, kongresista pagdating dito nga sa kaso ni Joey Uy. Sabihin natin matalo si Joey Uy sa en banc kasi mula doon sa second division, a-apply, mag-motion for reconsideration naman yan at dadalhin sa COMELEC, no? Pero ako naman naniniwala na karamihan naman, if not all of them, hindi, karamihan pala, may isa dong non-lawyer, no? Ay abogado, alam naman nila na kapag ang nanay natural born Filipino, natural born Filipino pa rin yung anak. Pero if for any reason, eh, hindi mabago itong desisyon nito at masustain na pa yan ng Korte Suprema, ang realidad, hindi uupo si Boy Dila. Kasi Boy Dila, kinakailangan ikaw ang nanalo bago ka makaupo. Ikaw ay natalo. At ang sabi ng Korte Suprema, hindi mabubura yung pagkatalo, miski pa ma-disqualify yung nanalo. Ang solusyon dyan, magkaroon ng special election. Pero ang number two, hindi uupo. Alam niyo po, kahit, nyo, kahit saan niyo tignang anggulo, meron pa rin katarungan. Si Boy Dila na ginamit ang ating Kongreso bilang isang institusyon para instrumento ng pagigipit sa mga taong gaya ko. Ayun, Sinuka ng kanyang mga constituents, matapos masuka, parang gumawa ng paraan na siya ang manalo kasi hindi man ako, hindi ako mapaniwala na on, on, on its own, yung COMELEC ang nag-disqualify kay uh, Joey Uy. Sigurado ko na siya mismo ang nagsampa ng disqualification. Pero yun nga eh, kung ako naman, sinuka na ako na aking mga constituents, hindi ko na pagpipilitan ng sarili ko, di ba? Ang sama naman nun, gahaman talaga sa kapangyarihan. May, may pagkakapal. Pero yun nga po, no, sinuka na siya at ang gusto pa rin niya ay siya pa rin ang umupo. Well, sorry ka na lang. Ang tawag dyan, karma. Karma dahil hindi ka naging tapat sa iyong tungkulin. Ang trabaho ng kongresista, tagagawa ng pulisiya. Ang trabaho ng kongresista, bigyan ng solusyon ang problema ng kagutuman, ng mababang sweldo, ng uh, kakulangan ng trabaho, at saka ang peace and order.
Oh. Yan ang sinasabi ko.
Hindi trabaho ng kongresista na manggipit ng mga kalaban sa politika.
Di ba?
Karma talaga yan. Lalong-lalo na sa isang tao na nagpapanggap na siya ay anak ng na isang ministro ng Panginoon. Yung mga kabastusan na ginawa mo sa akin at sa ibang tao sa Kongreso, yan ba'y gawain ng Kristiyano? Eh kapwa Kristiyano pa naman kita. Ano ba yan? Ewan ko ba sa pagdadasal ko eh, hindi ko nga maintindihan bakit nagkaroon ng, ng Kristiyano gaya mo. Kasi baka isipin <clears throat> ng maraming nanonood sa'yo na lahat ng Kristiyano gaya mo. At saka ano ba yung dila-dila mo pa? Hindi ko maintindihan, pahubad-hubad ka pa padila-dila, yan ba'y gawain ng isang ministro ng Panginoon? Kaya ka naman at hindi naman ako nagtataka na dahil dyan, bokya ka ngayon at ikaw ngayon ay ordinaryong mamamayan. Bagamat ika'y nagnanais na makaupo, hindi hindi mangyayari yan. Kahit anong lakas mo pa sa tambaluslos, magsanib puwersa pa kayo, bokya ka na. Dahil sa demokrasya, pag sinuka na ng taong bayan, hindi na hinihigop ang suka. At ang gusto mong mangyari, higupin ng taong bayan, sinuka nila. Hindi po yan mangyayari. At salamat na lang. At nandyan ang desisyon ng Korte Suprema.
Ayan.
Moral of the story, talaga pong may karma.
No.
Moral of the story, the golden rule. Moral of the story, gampanan ang katungkulan na may katapatan at merong sinseridad.
Tama. Ayan.
Para sa ganun, mamahalin ka ng iyong mga constituents.
Ayan. Tama, tama. Yan po ang dahilan kung bakit uh, tuluyang inatake itong si uh, Bayawak. <laughs> Be, buti nga sabi ni Attorney Harry Roque. <laughs> Ay, ay, grabe ah. Talaga rin naman, oh. <laughs> <laughs> Nagpalitson ng kadami-daming litson. <laughs> Nag, uh, nagbunyi na. Ayan, hindi po ako galing, hindi po sa akin galing yan. Nag, uh, talagang nag, uh, party-party at nagbunyi na. Ah, <laughs> yung pala, aatakihin lang pala siya. <laughs> Ayan po, at uh, pero bago po natin balikan itong mga double agent na itong mga kumakampi rito kay Alputira na patutot, nako, anong masasabi mo ngayon, Banat By, Trixie, Joey, at itong si Tio Moreno na magsasampa na ng kaso ang Duterte Sisters and Brothers? Okay. Anyway, bukas ko po ito topic yan kasi mayroon po ako napakahalagang uh, topic ngayon. Bukas niyo po malalaman kung gaano kabobo itong uh, Tio Moreno na ito. Lahat po yan. La, ito, lalo na itong uh, si Kwan, yung uh, ulikba na si Joey. Na ngayon, Trixie, abogado, ito ang tinukan ko talaga, abogado pa man din ito, kung bakit ganun na lang ang pagkampi niya dito sa patutot na Alputirang ito. Ngayon, sige, sabi ko nga bukas na natin pag-uusapan kasi ito po yung napakahalaga na aking i-discuss ngayon. Kuha na po. Ah, nag-escalate na po yung gira sa Iran at saka Israel. Yan po yan yung uh, ibig sabihin na nag-escalate na. Yun po yung diniscuss ko dati na sana huwag nang makialam ang Amerika. Dahil pag nakialam ang Amerika, Posibleng makialam na rin ang China at Russia. At baka malamang sa Third World War mapupunta. Ganon pa man, hindi na po ako ang magsasalita kasi ako naman ay wala naman akong kwentang uh, tao. Wala namang kwenta itong mga discussion at saka mga topic ko. Hayaan na po natin ang abogado po ang magsalita sa inyo. Ano? At ito naman po ay mga mahusay na abogado na napapagkatiwalaan nating abogado ito. Hayaan ko pong siya ang magsa, magsabi sa inyo.
Kahit anong illegal na teroristang or ang ganyang uh, final yung Joey. Pa lang mga kanina, mahigit uh, ano na, pasado alas diyes na. And simba namin eh ten thirty. So beginning today, ang mga tren sa Russia, ang Iran, samantalang Amerikan man ay kumakampi sa Israel.
Ah, yan.
Pero bago tayo mag uh, um, usap muli tungkol sa Iran at saka sa Israel na naging topic na natin ng tatlong beses itong linggo, itong linggo alone, e pag-usapan mo muna natin itong Duterte Youth.
Ah, hindi, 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 hindi na.
Ang Duterte Youth po ay isang party list, tada sinasarado na.
Dito, hanapin natin yung kung saan yun.
Eh, dito po sa kalsada ko, hindi ko alam kung isasarado, no? Sa nakikita ko naman po na walang barikada, pero ang problema yung mga tren, baka hindi nila. Unang-una, yung uh, Ukraine, at pangalawa, yung uh, gera ngayon sa Iran at saka sa Israel, no? At uh, wag po kayong uh, magkamali, talagang total war na po ito dahil inamin na ng uh, Estados Unidos na sumapi na sila sa gerang ito sa pamamagitan ng pagbobomba gamit ang kanilang mga um, air assets, mga eroplano, no? Ng tatlong uh, di umano sites na kung saan gumagawa ng nuclear weapons ang Iran. So fasten your seatbelt po, mukhang all-out war nang nangyayari dito sa Iran at uh, Israel. Ang tanong na lang, kakalat ba ito sa buong gitnang silangan at uh, ito ba yung magiging World War Three dahil pwede magkampihan, no? Kakampihan ng China at Russia ang Iran, samantalang Amerikan man ay kumakampi sa Israel. Pero bago tayo mag uh, um, usap muli tungkol sa
Oh, yan na po. Okay na po yun. At least, uh, na, narinig nyo na po, hindi po sa akin ang galing, na total war na po. At uh, yun yung sinasabi ko rin no isang uh, nakaraan na tinapik ko yan, na kapag ka nagkampihan nga ito, mga bansang ito ay posibleng mauwi sa Third World War. Ganon din po ngayon yung sinasabi ni Attorney Harry Roque. Pero, huwag na po muna tayong pumunta sa pumunta diyan. Okay? Ang pag-uusapan na lang po natin ngayon, yung sinasabi ko po sa inyo na kung talagang nag-escalate na itong uh, kuwan na ito, itong uh, girang ito, Sinabi ko na po sa, sinabi ko na po sa inyo na ang pangunahing mag, uh, magmamahal ay gasolina. At kapag alam nyo, alam nyo naman po yan na kapag gasolina ang uh, unang tumaas, na kung saan po ay next week na po, ay ngayon, ay limang piso na po yung uh, increase ng uh, gasolina. Ay hindi, bukas, bukas pala yan. Ay hindi, ngayon, ngayon yata, Lunes. Di po ba sinabi ko yan sa inyo? So lahat po ay magtataasan. Ayaw ko pong isipin na pupunta tayo sa World War Three, na kung saan yan din po yung uh, uh, pag-a-analyze, pag-a-analyze ni Attorney Harry Roque. Pero sabi ko po, ayaw ko pong pumunta dyan. Pero kung hindi naman po talaga maiwasan na, napakalaking ngapan po ito. Yakapin nyo na po ang inyong mga mahal sa buhay. Ngayon pa lang, yakapin nyo na sila. Iparamdam nyo na sa kanila ang pagmamahal nyo sa kanila. Dahil ang titiyakin ko po rito, kung ito man ay mauwi sa Third World War, sinasabi ko po rito, ang maiiwan na lang dito itong mga subscribers ko. Ang kapal naman ng mukha mo, Mister Verana, magsasabi ka na ito lang mga subscriber ko maiiwan. Opo. Tahasang sinasabi ko po yan. At pinaninindigan ko po yan. Dahil alam ko na po ang galawan ng girang ito. Wala na pong gagamit ng mga bala dyan. Gagamitin na po nila yan ay mga lason, mga viruses na yan, kung ano-ano pang gagamitin nilang mga uh, kwan dyan, chemicals na para magpataob sa, sang, sa sangkatauhan. Mahirap na po kasi magtatagal pa. Pagka bala ang labanan, wala po. Hindi, hindi na po gagamitin yan. May gagamitin man yan manaka-naka. Pero ang uh, main na gagamitin nila, yan yung mga lason. Yan yung mga nuclear weapon na tinatawag, na ang laman po niyan, lason or mga viruses. At kaya ko po sinabi na ito lamang mga subscriber ko ang uh, maiiwan at uh, mananatiling nakatayo. Dahil nga po sila po yung aking mga tinuruan ng tungkol sa kalamansi at sa kasili.
Ngayon, yung dati, yung dating nag-comment diyan, natawa ng tawa doon sa sinasabi kong kalamansi at saka sili, pinagtawanan pa ako, at uh, sabi niya, dinugtungan pa niya yung sinasabi niya, na dagdagan ko na rin daw ng toyo dahil masarap daw na sausawan niya ng inihaw na hito. Ayan. Ganon ka pa nito. Ganon ka pilosopo. Tingnan natin ngayon. Dito na tayo magkakasubukan ngayon. Huwag mong gawin yung itinuro ko. At toyo ang ilagay mo doon sa sinasabi mo, di ba? Sabi mo, dagdagan na lang ng toyo, sausawan na ng inihaw na hito. Okay. Mga kababayan, dito sa mga subscriber ko at doon sa mga nagtatanong, ugaliin niyo po kasing uh, panoorin itong mga videos ko kahit walang kakwenta-kwenta, hindi po ba? Paulit-ulit ko lang pong sinasabi yan, bigyan niyo po ng panahon, oras na panoorin ito kasi sinasabi kong walang kakwenta-kwenta itong mga content ko, itong mga topic ko. Kasi nandyan po yan, sinasabi ko po yan sa inyo, na tingnan ninyo yung thumbnail nito dito sa Verana Live Studio T V, i-roll nyo lang po ito, i-roll nyo ng i-roll, makikita nyo po sa thumbnail na kalamansi at saka sili. Nandyan, hindi ko na po alam yung karugtong, pero basta may nabasa kayong wala namang iba eh. Kalamansi at sili, pag may nabasa kayo, yun po ang panoorin ninyo dahil yun po ay idinimo ko na po rito dahil alam ko po na darating at darating ang dilubyong ito. Sinabi ko na po yan sa inyo. Pero hanggang ngayon, magtatanong pa rin kayo ng tanong ay araw-araw ko nga sinasabi yan sa inyo. Kung nanonood ba kayo? Pinapanood nyo nga itong mga vlogger dyan na mga, uh, mga kwan ito, mga double agent na ito na mga gusto makisawsaw doon sa makita yung, uh, yung, uh, nako, bukas na natin pag-usapan yan. Yun po yung sinasabi ko. Wala mang kakwenta-kwenta sinasabi, pinagpapaunahan ko na kayo, walang kakwenta-kwenta ito, pero ito na yung pagkakataon na ito yung mag, magliligtas sa inyo. Hindi yung relihiyon ang magliligtas sa inyo. Itong itinuro ko ang magliligtas sa inyo, hindi yung mga relihiyon na magsimba-simba kayo dyan sa mga put, na mga pare na ito, na mga adik na mga manyakis pa. Hindi yan ang magliligtas sa inyo. Lahat yan mga relihiyon na yan, walang magliligtas sa inyo. Ito ang magliligtas sa inyo. Itong mga, yung sinasabi ko dyan sa video ko na kalamansi at saka sili.
Hindi, hindi makakaligtas yung pupunta kayo simbahan. Lalo kayong mamamatay. Lalo kayong kakarmahin. Lalo kayong tatabla ng virus. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Bakit? Ito bang itinuro ko? May bayad ba? Di ba wala? Mayroon ba ako sinabi sa inyo na, hoy, magbayad kayo kasi tinuruan ko kayo kung paano sanggahin yung mga virus na pakakawalan ng mga girang ito? Mayroon ba ako sinabi? Wala po. Itinuturo ko po yan sa inyo doon lamang po sa gustong sumunod nito. Kung ayaw nyo pong sundin yan, abay wala po akong pakialam. Dahil mayroon na po akong napatunayan noong time ng COVID na kung saan ay ang gamit ko lamang po noon ay Facebook at doon po ako nagla-live. Dahil nakikita ko na po yung nagdadapaan na. Nakikita ko na po na punong-puno na ng uh, mga virus itong uh, mga hospital at na marami na nakukonfine. Doon na po ako nagdadadaldal. Na ang sinasabi ko po, yung usbong ng sampalok, kumuha kayo at ngatain ninyo, ngatain, nguyain, bago kayo lumabas ng bahay. Kasi nakikita ko na po na sobrang dami na ng mga uh, COVID patient noon. Daldal ako ng daldal noon. Yung mga sumunod, doon sa itinuro ko, kahit nangati yung lalamunan nila, hindi nila na-experience. Pero yung nagsabi sa akin, yung itinuro ko lang daw na usbong ng sampalok daw, puro lang daw ako kalukuhan. Anong nangyari doon sa nagsabi, lahat ng pamilya niya, lahat patay. Kapitbahay ko pa. Oh, lahat patay. Ito na ngayon, itinuro, itinuro ko na ba, iba yung COVID nineteen at iba itong virus na pwedeng pakawalan or laso na pakakawalan ng mga maggigira-gira na yan. Kaya, ang itinuro ko naman, kasi pinag-aralan namin yan kung anong klaseng mga lason ang paka, posibleng pakawalan nila. Kaya alam ko na formulate na namin yan kung papaanong gawin yung sili at kalamansi na yan. Yan po yan yung panoorin ninyo. Yung ang thumbnail ay kalamansi at saka sili. I-roll nyo lang po ito. Dito sa Verana Live Studio T V, i-roll, hanapin nyo lang po yun. Panoorin nyo lang po. Libre naman po yun.
Hindi naman po kayo makukuryente kung mapanood ninyo. At uh, sinasabi ko na rin po, kahit na hindi ko, hindi ko na kayo subscriber, kahit hindi ko kayo subscriber, basta mapanood po ninyo ito, sinasabi ko. Panoorin nyo po at uh, magbibenepisyo din po kayo. Hindi ko na po ngayon hihingin sa inyo yung subscribe ninyo. Hindi ko na po kailangan din yung subscribe ninyo. Ha? Dahil tiyakan na kapag ka hindi kayo nakapag-subscribe naman dito, natural hindi nyo mapapanood yung tinuro ko, ay di deadball kayo sa virus na pakakawala ng mga kalaban. Yun lamang po yan. Kaya hindi ko na po hihingin sa inyo yung subscribe. Wala na po, wala na po lahat magiging kwenta ito. Itong uh, mga pagsisikap natin na ganito, wala na po. Again, baka sabihin ninyo na hindi, hindi ko hindi ko na inulit yung sinasabi kong ino-offer ko sa inyo na dito sa lugar ko. Ah, pwede ko kayong kupkupin. Baka isipin nyo na nagbago na yung isip ko, hindi po. Ngayon, dahil sinabi na nag-escalate na at posible na mag, magkakaroon na ng uh, World War three pagka ito ay uh, talagang uh, nagsawsawan na nagsawsawan itong mga bansang ito. Dito po kayo sa akin, yung pong may gusto lang. At sinasabi ko rin naman po sa inyo na pagka nandito kayo sa akin, wala kayong obligasyon. Yun po yun. Sama-sama tayo dito na panoorin yung mga dadapa na lang dyan. Bagamat masakit yon, pero wala tayong magagawa. Dahil dito naman ay itinuro ko naman ang uh, kaligtasan ninyo. Ay kaya lang, may mga pilosopo at magsasabi pang haluan na raw daw ng tuyo yung kalamansi at sa kasili at sausawan na raw ng inihaw na hito. Wala po akong pakialam kung sumunod kayo o hindi. Basta ang sinasabi ko po, hindi naman kayo makukuryente, hindi naman kayo magbabayad, wala kayong, uh, wala kayong babayaran. Panoorin niyo lang po yung uh, thumbnail po niyan ay kalamansi at saka sili. Yun po ang panoorin niyo dahil nag-aksaya po ako ng oras dito. Nagdala pa po ako rito ng rice cooker para i-demo kung papaano ang proseso yung sili at kalamansi. Yan na po. Hanggang dito na po lamang at uh, dahil sa hindi ko po nabati ang itong mga subscriber ko ay uh, bago po ako magwakas ay sana manawari. Lahat itong mga subscriber ko ay uh, pagpalain. Lahat itong mga subscriber ko ay uh, malayo sa anumang uri ng kapahamakan, malayo doon sa mga pangbubudol ng mga politikong kawatan, at dito naman po sa mga politikong mga kawatan.
or magnanakaw, mamatay na lang kayong lahat. Maraming salamat at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.